Inunang kalampagin ng grupong Manibela ang L T F R B sa inilunsad nilang transport strike mula pa kaninang umaga. Para sa update, live na magbabalita si Mon Gualvez. Mon, nasaan na ngayon ang mga nagpoprotesta at natuloy ba yung unang plano ng Manibela na iwan yung kanilang mga jeep sa harap ng L T F R B?
Cheryl, sa mga oras na ito, dito na sa Mendiola, Maynila, dumiretso ang grupong Manibela para iprotesta at ipagpatuloy nga yung kanilang panawagan hinggil nga sa kanilang mga isinusulong at talagang pinoprotesta or kinukondena na P U V Modernization Program. Sa mga oras na ito, Cheryl, ipakita ko lamang sa inyo, no, dito na nga nahaharang ng mga pulis itong grupo ng Manibela dahil hindi pinayagan na dumiretso dito yung mga jeepney na kanilang balak ibalandra dito sa Malacanang or dito sa Mendiola in, in particular. Kasi initially, tama ka, sa L T F R B nila unang balak iwan yung mga traditional jeepney, pero ang naisip nila, dito na lamang daw sa Mendiola para malapit sa Malacanang. Pero hindi ito natuloy ngayong mga oras na ito dahil hinarang sila ng mga pulis. Kung magkakaroon daw sila ng kilos protesta, tanging mga tao lamang ang papayagan dito sa may bahagi ng Mendiola na hinarang na rin ng mga otoridad. Yung mga traditional jeepney nandoon sa may bandang, uh, Recto Avenue at yung ilan naman ay pinaabante na dito sa may Legarda. Kaya talagang hindi sila pinapayagan magstay dahil huhulihin o i-impound yung mga naturang jeepney. At uh, ang, ang bilang nila ngayon, Cheryl, umaabot pa rin yan sa nasa mahigit dalawandaang units. Magmula pa yan kanina sa may U P Avenue uh, or sa U P Diliman Campus. Pero ang sinasabi ng grupo, patuloy daw ito madadagdagan up to one thousand dito pa lamang daw yan sa N C R na mga sumali sa kanilang kilos protesta at nagtigil pasada nga rin ngayong araw. Cheryl.
Nung weekend ay uh, nag-organisa raw ng dialogo ang Malacanang kasama ang uh, transport groups, pero hindi humarap si Manibela President Mar Valbuena. Sinagot na ba niya yan kung bakit?
Oo, ma sinagot niya na yan, Cheryl, pero maikli at talagang bitin yung kanyang sagot dito, no, sa atin dahil ang sinasabi niya, sila na raw mismo ang hindi talaga dumalo o nagdesisyon na hindi a-attend sa naturang dialogo dahil do sa ilang mga kondisyon na hindi niya na binanggit at tila sinasabi niya parang hindi naman daw magiging maayos lamang ang magiging pag-uusap dahil nga sa mga conditions na ibinibigay daw sa kanila. Kaya yung transport groups na umattend lamang ay yun daw mga nagsusulong pa nga ng fare increase, habang sila, ito raw yung kanilang sinusulong lamang, eh kumbaga alisin yung oil deregulation law at talagang bigyan lamang ng pag-aaral itong P U V Modernization Program na tila nagiging ugat daw kasi ng korupsyon. Ilan lang daw yan sa kanilang nais talaga matutukan ni Pangulong Bongbong Marcos dahil ang kanilang sinasabi din kanina ni Mar Valbuena na siyang pangulo nga, pangulo nga ng grupong Manibela, eh tila meron daw parang humarang, no, sa kanilang pakikipag-usap sana uh, kay Pangulong Bongbong Marcos, kaya sila na mismo ang lumalapit sa Malacanang para maiparating daw sana ang kanilang panawagan at hinaing hinggil dito sa modernisasyon. Cheryl.
Okay, um, kaya hindi siya umattend doon sa inorganisang dialogo dahil hindi mismo si Pangulong Bongbong Marcos ang makakaharap nila?
Yes, yun ang isa sa mga reasons, no, na dahil nga daw hindi naman si P B B M mga harap. Pangalawa, meron daw mga conditions na binabanggit na hindi nga uh, kumbaga nagustuhan ng grupong Manibela kaya hindi na lang sila pumunta. Nung, in, nung inusisa natin si Valbuena hinggil dito, ang sinasabi niya, ang gusto daw kasi sana niya ay maisama yung kanyang mga leaders sa mangyayaring dialogue pero hindi daw pinayagan dahil nga masyadong marami, higit isang daan kasi yung leaders nila. So nakipag, uh, kumbaga nakipaghagel pa sila into certain number of leaders pero hindi na umabot doon sa punto na talagang pinapayagan lamang ng Malacanang. Bagay na sinabi ni Valbuena, isa lamang ito ha sa mga kondisyon na nakita daw niya na kumbaga pinaparating sa kanila kaya hindi na lang siya tumuloy dito sa naturang dialogue kahapon, Cheryl.
Okay, itong nag-transport strike na ito, Mon, ay isang grupo lamang. Ano, kumpara dun sa mga ibang grupo, gaano kalaki ba ang Manibela?
Oo, itong grupo na to lamang, Cheryl, Manibela lamang yung nagsagawa ng Tigil Pasada at kasalukuyan nagsasagawa nga rin ng transport strike dito sa Mendiola. May mga nakikita tayo sa mga oras na ito na mga il- ilang jeepneys na bumabiyahe pero uh, parang karamihan din kasi sa mga nakakausap ng mga jeepney drivers, ang sinasabi nila kapag tinatanong natin kung sila ba'y sasali sa strike, isang biyahe lang daw para meron lang daw sila pambili ng makakain, pero sasali daw sila sa mga strike. Maaaring ito'y dahilan na lamang nila kasi nga baka makita sila ng L T F R B at baka bigla silang uh, kumbaga eh, masuspinde, no, dito sa magiging paglahok nila sa naturang transport strike at tigil pasada na ito. So technically may mga iilan-ilang jeep na lamang tayo nakikita dito sa bahagi ng Mendiola, Maynila ng mga pumapasada hanggang sa mga oras na ito, uh, kumpara sa ordinaryong araw na talagang maraming mga jeepney ang pumapasada o bumabiyahe dito sa particular route na ang ilan, ayun, may mga nakikita tayo mga iilan jeepneys na mga available dito, no, uh, sa mga oras na ito, Cheryl.
And I suppose yung mga yon ay hindi kasama sa grupong Manibela, pero so masasabi ba natin based on your assessment, eh talagang nakaapekto ito sa ating mga commuter?
Ang grupong Manibela, pinapaniwalaan nila at naniniwala sila rather na sinasabi nilang naparalisa nila kahit papano itong N C R at mga kalapit probinsya sa ginawa nga nilang tigil pasada. Meron silang mga pinapakita mga larawan na maraming mga commuters ang nahirapang makasakay dito nga sa naturang araw na ito ng Lunes, no, sa pagpapalik, pagpasok nga sa school at sa work. At ang sinasabi din ng grupo, kung Binabalikan sila or sinasabihan sila na five percent lamang ang kanilang grupo o ang kanilang hanay, kaya hindi naman maparalisa ang naturang transport uh, sector. Ang sinasabi nila, eh bakit daw nagsuspend pa ng klase ang ilang mga L G Us at bakit nagbibigay ng libreng sakay kung hindi naman daw pala maparalisa ng kanilang grupo ang, ang magiging biyahe ng mga commuters ngayon. But in our observation, may ilang mga areas na naging challenging para sa mga commuters ang pagsakay, Cheryl, pero meron pa rin namang mga iilang mga jeepney ang bumiyahe na tama ka, hindi bahagi ng grupong Manibela, in which nakabantay naman dito ang M M D A dahil oras na mamonitor nila na may mga areas na nahihirapan makasakay ang mga commuters, doon pa lamang dinedeploy yung mga libreng sakay ng mga sasakyan para nga madali din naman maka, makatulong sa mga commuter. Ayaw kasi nilang i-deploy kaagad itong mga libreng sakay para hindi naman daw maapektuhan yung mga jeepney na nagdesisyong bumiyahe pa rin sa kabila ng kilos protesta tigil pasada ng grupong Manibela. Cheryl.
Itong transport strike ng Manibela, isang araw lamang, just today, Monday?
Ang sinasabi nila, just today, ngayong araw lamang ng Lunes, yung transport strike, pero yung tigil pasada, magtutuloy-tuloy daw yan hanggang sa mga darating na araw. Ang tinanong natin, hanggang kailan kayo magtitigil pasada? Hindi pa nila masabi. Sana daw kayanin pa ng kanilang mga sikmura dahil talagang malaking sakripisyo daw itong ginagawa nga nila na pagtitigil pasada. Pero ang kanilang panawagan, eh oras na madinig ng Malacanang, particularly ni P B B M, itong kanilang concerns na tignan itong P U V Modernization Program at silipin yung deadline niya na December thirty-one, eh maaaring ipagpatuloy na daw nila yung pagbiyahe o i-stop na itong tigil pasada. Cheryl.
Meron ba tayong nakuha mula sa panig ng L T F R B?
Ang sinasabi naman ng L T F R B, eh talagang uh, patuloy sila nagmo-monitor, no, to ease yung magiging effect nitong sa uh, nitong sa traffic in terms of maapektuhan ng mga commuters, kasi nga syempre ang concern dito ay yung mga jeepney na hindi babiyahe. Eh tinatanong natin sila kung maapektuhan ba nito yung mga prangkisa ng mga lumahok sa naturang transport strike at tigil pasada. Hindi pa nila ito masagot sa ngayon, Cheryl.
Pero yung tugon nila sa pag-iingay or mga hinihilingan ng Manibela?
Wala pa rin silang tugon dito. Actually, kanina nung sumugod sila sa L T F R B office, walang humarap sa grupong Manibela. At tanging yung Quezon City Traffic lamang ang talagang na nanguna para kausapin itong grupo dahil nagkokosa sila ng traffic doon sa area ng East Avenue. Pero from the L T F R B side, wala pa silang binibigay na panig hinggil sa mga panawagan at concerns ng grupong Manibela at dito nga rin sa nangyayaring transport strike na ito ng kanilang mga panawagan. Cheryl.
Maraming salamat, Mon Gualvez. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.